Siguro Ate Beth, yero na lang i paano natin dito kasi kung nipa, saglit lang, oo. Ate Beth, si Tatay Jose, may nararamdaman na sa katawan. Masakit lagi ang ano tayo, tuhod mo?
Tuhod. Kag hindi katulogit.
Tuhod, tapos di, hindi nakakatulog.
Oo.
Si Gab Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Kumusta Tatay Jose?
Ano, ang bati ko daw magbalik man yapon.
Yung sakit mo tay?
Oo, hindi ko tulogid.
Hindi ka katulog?
Hindi. Mas lakit lang mata ko mo. May vitamin ko nagbakal pero
Mga pila ka oras ang imutulog? Mga ilang oras lang sa isang gabi?
ito nga makagahon lang tulog ko. Ang piyungan ko, kagahon.
Kagahon na? Kagahon na.
Kagahon gid, mga iska oras guro.
Isa ka oras lang. Kulang ka lagi sa tulog, no?
Kulang gid.
So, wala ka nakapagpa-check up? Wala.
Patikap tiyan mo ng vitamin kay.
Ah, vitamins lang ang iniinom mo.
Oo.
Yung binigay kong pera sa'yo, binili mo ng vitamins.
Hmm. Vitamin kag mm, sa high blood, bakla ko mas high blood niya ko.
Oo. Ayan, so may nararamdaman kasing sakit si Tatay Jose, no? Ayan, si gustong palitan ni Ate Beth yung bubong mo, tay. Yung mga tulo-tulo mo dyan.
Salamat kay kung palitan ko ni Tande nga kuan, yung masinipa lang.
Oo. Nipa, oo. Magkano kaya ang nipa, tay? Isang ano, set?
Sa gatos, ano to, ang pilang gatos ah.
Ha?
Kinintos mo ang gatos ay.
Kinintos ang gatos?
O, isa gatos.
Isa ka gatos nga, ah, isa ka set na na siya.
Hmm. Kabilog. Oo.
Kinintos. Ah, okay. Kasi tumutulo na tayo, no?
Hmm.
Oo, kasi ang importante dito, yung ano, yung part na tumutulo.
Amo lang importante gani.
Ayan. Dito si Nanay, oh. Ayan, si Nanay Julieta.
Mm.
Kumusta ka man, Nay? Okay man?
Salamat gani.
Maayo man.
Ayan.
Pasalamat din kami kung mabuligan kami ni David
Hmm.
Mm.
sang amon nga balay.
Oh, gusto niya na ipapalitan yung ano, itong bubong, oo.
Oo. Bubong. Oo, kay basta oo, bisan pa lang basta may ara lang.
Kahit uh, nipa lang.
Hmm.
Para hindi na tumulo.
Hmm.
Mm.
Oo. May kilala ka bang ano dito? Karpentero o kabalo mag ano, mag
No are. Hmm. Atop.
Pamanday.
atop?
Oo.
Mm, sige.
Siguro mga
Mga ilan ka, ilang piraso yan, Nay?
ang hindi ko mawalaan kay ang nagbakal sini sang nipa amon bata ti way ko kabalo kung pila ka gatos ang nipa sini nga na
Oh. Mm.
Mga dosyentos siguro niyo.
dapat diri bala. Hindi sobra na sobra aw
Dusintos.
Dosyentos.
kulang. Kulang na dako na nga daan nga kuan eh.
Dosyentos.
Yan diri nga panapa nga daan guro mga one hundred
Eh, kulang ng iba ni.
Ha?
kapanid.
Ang iba ng mga lalay eh.
O, per panid kasi, no? Isa ka set.
Uh, magkano yun tayo yung isang set?
Kinintos mo rong kuha.
Kinintos ang isa kagatos kabilog.
Isa ka sa gatos. Oo.
Isang daang piraso, five hundred pesos.
Hmm.
Uh, karpentero dyan, pwede ano, ma patingnan natin para ma-estimate kung magkano.
Oo, pwede man.
Pwede tawagon tay?
Kuan tan. Mo tara sa kuan na gipos.
Sino nay?
Panday na da.
Tawag ako nun nay kung may ara.
Taw gabi da kak sila ni yung yung kay estimate mo.
Mm. Para ma-estimate natin tay. Ha? Para hindi na tumulo. Diba?
Tingala ko natutulog mo. Masalakit lang mata ko.
Masakit ang mata mo, so kailangan mo siguro check up.
Ti may vitamin man ko.
Ha?
Ang vitamin.
Pero may vitamins ka binili pero wala ka kapa-check up.
Why kay vitamin ato ging bakal sa akon.
Mm, ganda tayo sana check up.
Sikap nito doktor mo.
Mm. Gusto mo bang uh, mapa-check up ngayong ano na to? Karon nga semana? O basta sa Lunes. Lunes, Martes.
Mga Lunes.
Samahan kita sa Gustilo, pa-check up ta.
O dito sir nakakuha mo sa Kagustilo mo.
Ha? Gusto uh, gusto mo samahan kita?
Marapla. O di.
Sugaton ta ka dire.
Oo.
O sige. Check up tayo ha. Sa Lunes o Martes.
O kada ko nagpa-check up mo daw maayo tong
Mm. Kasi kawawa ano, Ate Beth, si Tatay Jose. May nararamdaman na sa katawan. Masakit lagi ang ano tayo, tuhod mo?
tuhod. Kag hindi katulogin.
Tuhod tapos di, hindi nakakatulog.
Oo. Amo gina guro.
Mm. Di ka naman high blood tayo, hindi.
Do. Hindi.
Uh, anemic, di man?
Hindi man.
Di man.
Normal lang ko ako.
Mm, okay.
Diba kulang dugo blaw.
So, pa-check up natin to, Ate Beth, at uh, para malaman natin yung sakit ni tatay.
Salamat ko na tibet ko makuha ko.
Kasi matagal na siyang ano ay hindi nakakatulog. Mga pila na kabulan tay, ilang buwan ka na hindi nakakatulog?
Dugay na. Dugay na.
Mga lima kabulan na.
Lima ka bulan guro.
So daw ano no, daw lapyo ang lawas perme no.
Hmm, hindi panakit kini.
Mm, mahina ang katawan kasi hindi kumpleto sa tulog.
Lawas ko. Sakit.
Ayan si Tatay Jose. So silipin natin yung uh, bubong ni Tatay. Ayan. Tapos yung ano mo tay, yung sahig mo.
Amo naman ni tulog man.
Palitin na rin to oh.
O pa ka kawayan.
Pa-order ka ng kawayan.
O salog.
Ayan.
Kuning yung bakal ko nga bulong ariyo.
Then, then tayo, saan?
Ari. Vitamin nga pero naubos ko ng isa ari naman.
Hmm.
Do ka kuwagin. Para sa
So, ano yan tayo? Patingin daw. Ng vitamins mo?
amo niyo.
Rubicon? Ano to?
Ah. Pero naubos ko na.
Civita Sodium Absorbate.
Tulig daw mo man diapon kag dira. Ginausap
Sino, sinong nagsabi sa'yo na ito baklon mo?
sa Victoras sa Victoras man ngutod ko mo ng bakla.
Ah, sinabi niya na maganda raw to.
Oo. Amo amo niyo.
Mm, sige, sige. Pero mas maganda tayo check up talaga.
Check up kita halin sa kuwagin mo.
Oo. Para malaman natin yung sakit mo, ha? Ah, sunod semana, ha?
Oo, oo, pasalamat kayo kung kuan.
Ka, uh, kadtoon ta ka dire. Sabihin ko kay Ate Beth, samahan kita magpa-check up. Ha?
Hmm. Mga Lunes ah, kung kuan.
Para oh, Lunes o Martes.
Martes ah.
Mm. Yan, ito Ate Beth, yung uh, bubong ni tatay, oh. Ayan.
Salamat ko katibik na mabuligan mo sa kuano, patigtulo man, dabok.
Mm.
Pag-islaman yung kuano, kaw kawayan ang kuan ah.
Anong taas nito tayo ito?
Pilang taas na rin.
dose?
Do siguro.
Kasi kung yero kaya? Kung yero, pwede rin, no?
Hmm.
Sin, no?
Pwede man.
Pila ka panid to pag sin?
Dugay maupod.
Oo.
Kumuna na kalapan mo sa
dose yata ito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Diyos guro. Salamat katibik eh.
Ano na lang siguro Ate Beth, yero na lang i paano natin dito kasi kung nipa, saglit lang, oo. Plain set dito tayo yung ano, plansa.
Oo. Plansa.
Oo. Oh, ito nga no, Ate Beth, uh, pina-estimate natin sa karpentero, sabi niya kailangan daw ng kahoy kasi bulok na.
Bulok na oh.
Oo.
Hmm.
Ayan oh. Oh.
Ayan na.
Gumagalaw na, huyang na.
Ayan na.
Mm. So, kahoy. Pero kung uh, ano lang, yung uh, pawid, nipa, pwede pa siguro palitan. Nipa. Kaso kung uh, yero, magpapalit tayo ng kahoy. O, mas matibay ang yero, uh, Ate Beth.
Oo.
Mm.
Iba niyo.
Mm. Sir, ilang ano, dos por dos, dos por tres, walo.
Walo dos por tres.
Tapos yung hawak,
Hawak. Bilog.
dos por dos na siya, ano?
Oo. Diyos ang laba.
Pila, apat, ah, uh, anom,
Walo.
walo man.
Laka. Oh, ano?
Walo ka, do, walo ka dos por dos.
Oh, wow, walo do.
Ayan, oh. Ayan, sira na mga kasikap, oh. Oh. Ayan.
Walo man ka dos tres.
Walo ka dos tres. So, estimate mo sir, mga magkano ang gagastusin dyan sa kahoy? Tapos itong bubong. Yung, hindi, ano, yung, oh, sa, oh, kung yero, magkano sa yero?
Eh? Pero, barato may pero na kuha naman
Anong laba ninyo? dose, Gis. Ang laba, oo, uh, sen.
ang sen. So, pwede na eh.
Otso.
Oo.
Two and three lang ba kung kuan?
Point three, no?
Oo.
Ang baga.
Otso.
Hmm. Otso na eh. Daw dose magkaroon eh. Otso.
Ano eh?
Oo.
Otso lang.
Otso lang eh.
Oo.
So otso daw ang taas, no? Kasi mga ilang piraso, sir? Estimate mo, mga ilang pirasong yero yan. Lahat. Ito lang, itong side na to. Kasama yun doon.
Mga ano maalon sa dose ka kilo.
dose, no?
Oo.
Tapos plansa, mga duha guro ka set.
Ibabaw to?
O, plansa.
Oo.
Ayan. So kasama kahoy, aabot ba ng ten thousand magagastusin natin? Kasama kahoy. Wala. Ayan.
Ilan mo lang hero nga point three ma? Sobra go tres?
three hundred guro yung point three ang uh, kapal.
Oo. Oo. Kaya mag butang mo man tres. Dos sa dose ka bilog.
So anom-anom lang ni siya. Ah, anim, anim dito, anim doon sa side.
Oo. Oo.
Tapos yung plansa, no?
Ah, kuwan mo lang eh. Bisan na fourteen pa na bilog.
fourteen, no?
Oo.
Pasubrahan lang.
Sobra mo lang.
Oo. Si, uh, pito-pito.
Ano na yung kawayan? Ano lang yung Japon?
Oo. Hindi, yung ano ng sponsor, yung bubong lang naman para hindi sila matuluan.
Oo.
Oo, yung target nila, maayos lang yung bubong dito. Kasi kawawa yung dalawang matanda eh.
Ano na, ayos lang yung kahoy.
Ha?
Kahoy.
Kahoy talaga, no? Palitan talaga ng kahoy.
Wala na, na. Nabuk na.
Yan, kasi bulok na, Ate Beth, yung kahoy. So, kailangan pag nagpalit tayo ng bubong, palitan din natin yung kahoy.
Palitan mo na tanan.
Oh.
Oo.
Papalitan na lahat. Yun yung sabi ni Sir. Pwede ba, sir, ililista mo? Nay, may ballpen ka da, da Nay? Panghulam, Nay, para malista ni sir. Para pagbakal. Uh, kompleto. Kahoy, sir, tsaka yung sin. Ayan tay, pin pinalista na natin tay, ha?
Kuan man pero ining kuan ilisa ko haligi kahoy man japon.
Ha? Kahoy, no?
O may kahoy ko to mo.
Mm.
Sa uma.
Sige tay.
Panguto, putlong ko to.
So, ang importante yung bubong tay para di di matuluan.
Oo, importante. Ama siya mo na niyo, di man mano ah.
Oo. Ate Beth, yung lista ng uh, karpentero natin, uh, fourteen pieces na yero, tapos uh, eight pieces na kahoy, two por tres. eight pieces na kahoy ulit, uh, two por two. Ayan, tapos two kilo na yeah, uh, umbrella, yung pako.
Yan, tapos uh, two kilo din na pako, no, pang uh, kahoy ito. Yan. Tay, bukas, buwas, mga kadto ko sa Cadiz.
Oo.
I ano ko to, ipamangkot ko ha kung pila ni tanan para ano mailisa na imo bubong, no, imo atop para mapalitan na yan.
Oo. Salamat ko sa inyo gid.
Ha? At si ano na lang, si kuya na lang magpanday ha.
Oo. Oo.
Siya na bahala.
Siya lang.
Mm. So yun nga Ate Beth, no. Bukas lalakarin ko to para mai-deliver na dito bukas. Kahoy, yero, tsaka pako para po dyan sa bubong nila ni tatay. So about naman sa sahig nila, ay bili ka na lang ng ano tay, kawayan, ha?
Oo, oo, kawayan, oo.
Oo, para masalugan, no?
Sarap, oo, oo.
Para may sahig ka.
Kawayan lang.
Mm.
Oo.
Ayan. So salamat kay Ate Beth, no, tay.
Mm, salamat Ate Beth gid sa ginbulig mo sa amon.
Mm. Tapos sa uh, check up mo naman basi next week ha.
Adak.
Pa-check up ka para ano, makatulog ka.
Oo. Sa salamat kay oo, among ginangkuan naman akon.
Mm, nasa two hundred, three hundred lang naman yung check up diyan sa Gustilo eh.
Ah, estilo kanto na ko na pagpakuan man.
Mm. Sige. Para ano tay? Para maging maayos ka na.
Salamat pa Ate Beth gid.
Mm. So, Nay, ha?
Oo, sige, madamong din nga salamat.
Salamat ka.
Labi pa kay Inday Beth
Ate Beth, pasalamat gid kay sa
Oh.
kag sa imo.
gabulig sa aton gid.
Mm.
Mm.
Basta ano, mag uh, canvas ako ng ano,
Kami sa Ginoo.
Mm.
sin, kahoy dito sa sa ano, Cadiz.
Dako gid ang pagpasalamat namon sa inyo nga ginpara gid ninyo
Ate Beth.
Mm.
yang amon panimalay ang babaon.
Mm. Mm.
Labi pa kay Inday Beth ah kag sa imo pa gid.
Mm. May bugas pa kamo da? May may bigas pa?
May ara pa may ara
Ha?
Dugay pa ng ubos.
Ha?
Damo nang ara pa.
may ara pa man.
Matagal pa maubos tay?
Oo.
Dugay pa?
Dugay, dugay pa kay. Tagditaw bang tigaga mo.
Mm, sige, sige ha. O sige, babalik ako bukas ha.
Hmm.
Para mabili na tong materyales at mapalitan na yung bubong nyo. Ha?
Kuya, nalain gid man ang akong uh, kuan kay tungod sa gibuligan kami ni Inday Beth sa among balay.
Mm. Mm. Mm.
Dito ga uh, kuan man ko bala daw nagahibi ako tungod sa kalipay nga ginbuligan niyo kami.
Hindi na. Mm.
Amo na.
Mm.
Salamat kay Ginoo kay
Tears of joy, nay.
Mm.
Oo. Naiyak si nanay sa saya, no, mga kasikap, dahil uh, yun nga sa tulong po ni Ate Beth para po kay uh, Nanay uh, Julieta at saka kay Tatay Jose. Ayan po. Mag-asawang uh, senior po na uh, dito po nakatira, no, sa Cadiz, no? Cadiz na to, Nay, no?
Mm.
Ayan. So salamat Ate Beth sa pagmamahal sa ating mga kababayang senior dito po sa Pilipinas. Ayan. Nasa abroad po siya, Nay, si Ate Beth.
Ah, ah, di
Oo.
Salamat ako kay.
kaluy-an lang nga uh, tagaan lang siya sa mga yung lawas dito sa iya nga ginakadtuan. Mm.
Mm, sige. Sabihin ko lang, Nay, at mapanood niya naman to, Nay, yung uh, video natin.
Oo. Oo.
Ha?
Oo.
Ayan, sige. Salamat ha.
Salamat.
Salamat gid.
Ay, salamat tay. Mabalik ko bukas. Bukas babalik ako ha.
Oo. Oo.
Salamat din.
Ayan. Ayan po, no. Uh, salamat Ate Beth at uh, salamat din po, no, sa ating mga sponsor na patuloy uh, nakasuporta po sa ating programa. Andiyan sila Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Linang Spain, Ma'am Teresa Kong Channel, Ma'am Marisa Agdan. Ayan, kay Ma'am uh, Rosie Pabayra, ganoon din kay uh, Ma'am Payli Padre. Ayan. Sa lahat po ng ating uh, sponsor na nagmamahal sa ating programa, maraming salamat. Siyempre, kay Kuya Santos Matubang, suportahan niyo rin po sa Daet, sa ating mga kasamahang uh, charity vlogger dito po sa Negros. Andyan si R B Pastrana Channel, Gumadlas Vlog, um, Kalingap Bell T V Hong Kong, Renan Mix T V Vlog, at Rotbits Mix T V Vlog. So, salamat. Kita-kits po tayo next vlog. At uh, support lang po sa ating programa. Bye-bye at God bless po sa ating lahat.